So ang aming intention dito sa komite ay hindi ito maulit in 2026. At marami tayong nakikitang mga masasabi kong questionable items. No, for example, doon sa Department of National Defense, nakita namin na napakadaming projects ang hindi natatapos. At nung tinanong namin si Secretary Teodoro bakit hindi natatapos, eh ang gumagawa pala ay Department of Public Works. So, ito yung mga infrastructure projects, for example, mga barracks ng kampo, mga yung warehouse ng mga ammunitions nila sa kampo, yung iba yung mga multipurpose buildings ng kampo, mga ginagamit to ng sundalo natin pero hindi natatapos. Kaya yung reforma ang gagawin natin, kung sino ang may kailangan, siya na gumawa. No? For example, ita-transfer namin yung pondo ng yung tawag nila TIKAS, no? Ito yung pondo para gumawa ng mga barracks. Ita-transfer na lang namin yan sa DND at yung farm to market roads, ita-transfer na namin yan sa Department of Agriculture.
Balikan natin yung farm to market roads na pwede nang gawin sa 10,000 per square meter. Tapos napatunayan nyo na 300,000 ang presyo nito sa actual na proposed. So, anong pwedeng asahan ng tao rito? Mapupunta ba ito at least 20,000, if not 15,000? O mangyayari pa rin yung 300,000?
So dalawang bagay, no? Yung mga itong mga nagawa na supposedly ino-audit na ngayon ng Department of Agriculture at ng COA. In fact, kausap ko ang COA kagabi at ino-audit na nila at bibigyan tayo ng report dito sa Farm to Market Roads. Mga nagawa na ito eh. So hopefully wala namang ghost projects, pero nasabi rin ni Secretary meron na siya na-detect na ilan-ilan na mga farm to market roads sa ghost project na hindi na mahanap. Hanap siya ng hanap eh hindi niya mahanap. So ino-audit na ngayon para masigurado na gawa itong farm to market roads. Kung hindi man gawa, mahanap natin yung contractor kung sino gumawa nito at masampahan ng kaso. Pangalawa, moving forward in 2026, yan naman ang sinisigurado namin na hindi na maulit. Kaya yung mga projects na dapat kasi yung farm to market roads nasa plano yan eh. Kung wala sa plano, wag gawin. No? At na-detect rin namin na marami sa mga farm to market roads wala sa plano kasi pinapalitan. So yun ang isisiguraduhin namin hindi na mangyari.
Which means lahat ng farm to market roads kung makakapasa man sa Senado, yun ay makikita ninyo na nasa plano na. Nasa plano ho nino?
Yes.
Nasa plano ng congressman o nasa plano ho ng Department of Public Works and Highways?
Tama. <laughs> Dapat nasa plano ng Department of Agriculture. Tama ka dyan.
Oh.
In fact, yung sinubmit, tama, <laughs> actually maganda yung tanong na yun. Tinanong ko kahapon, no, kasi budget ng Department of Agriculture, na yung mga farm to market roads ba naaayon yan sa plano ng Department of Agriculture? At ang sagot sa amin, hindi lahat, no? Kalahati doon ay wala sa plano. So kung ibig sabihin, kung wala sa plano yon ay hindi nila mamamonitor kung maayos o hindi maayos or yung presyo tama o hindi dahil wala nga sa plano. At marami rin na for later release, kumbaga na hold dahil wala sa plano. Ang nangyayari kasi, pag submit ng Department of Agriculture, napapalitan ng Kongreso. When I say Kongreso, both lower house or Senate, no? Hindi ko lang alam ngayon kung saan napapalitan. So, pero ang sagot sa amin kahapon, napapalitan. So, yun ang hindi na namin gagawin this come 2026. Lahat dapat ayon sa plano.